Special Minister in Cebu reason her conditions due to
I think the Vice President is not in a position to make demands to Congress. But more importantly, it reflects, of course, yung pong kanyang talagang paggalang doon po sa proseso po ng pagbabudget. No? So, I'm quite certain some of our colleagues had been lobbying for a cut for the Vice President's budget. I think, ito po, during the period of amendments, dapat mapag-aralan po talaga kung magkano ho ba talaga dapat yung gugulin pa ng Vice President office, no, for 2025. So, I think over the course of the week hanggang mag-period of amendments, yan po yung dapat pong pag-aralan.
What is sumusupport niyo, sir, yung reduction?
There's no problem to reduce the budget of the OVP. Ibig sabihin, kung ano ho yung kailangan niya for them to basically operate, no? And to provide yung pong needed services to the public, then yun po yung susuportahan po natin dapat. Nothing more.
So mga kapolitika, inyo po nga napanood at narinig itong si Representative Terry RIDON sa kanyang naging pahayag patungkol dito nga sa pag-absent ni VP Sara sa budget hearing sa Kongreso. Kasi nga nagkaroon ng malakas na lindol doon sa North Cebu nitong mga nakarang araw at kinakailangan ni VP Sara na mag-attend doon para makita yung kanyang mga kababayan dahil nga sinabi natin na itong si VP Sara ay meron itong dugong Cebuana kasi yung tatay niya ay taga Northern Cebu. So doon lumaki and then nag-migrate sa Davao, but nonetheless is meron pa ring dugong Cebuana itong si VP Sara, kung kaya hindi niya maiwasan na dalawin yung kanyang mga kababayan doon. So ngayon, dahil nga conflict dito sa schedule ng budget hearing ng Kongreso, kasi hindi naman nila in-approve nitong nung nakarang linggo doon sa hearing nila. So ngayon pabalik-balik na naman sila dito sa next hearing nila sa budget ng OVP, Office of the Vice President. So kung sana doon sa naunang hearing nila ay in-approve na lang nila, eh hindi na sana pabalik-balik itong si Sara dito sa Kongreso kasi ganun din naman ang tanong mga kapolitika at paulit-ulit lang din. So ngayon, dahil nga conflict yung schedule nila kasi mas importante yung sa Cebu dahil nga namatayan yung ilan doon, mga nasa almost 70 na yung namatay. At I believe na mas importante naman yung kaysa dito sa budget hearing kasi nakakahintay naman yan ilang buwan pa bago mag 2026. Okay, so makikita natin dito mga kapolitika na tila walang respeto itong mga congressman dito sa ating vice presidente, where in fact sila sa sarili nila is wala nga silang naitulong doon sa Cebu, and ngayon magpuputak sila dito sa pag-absent ni VP Sara to the point na kaya nila, okay, masikmura na i-zero budget yung OVP.
Eh walang-wala yan sa kalingkingan doon sa budget ni Marcos na 27 billion. Okay, sa office niya pa lang yon at on top pa doon sa mga confidential niya at intelligence fund. So heto, 900 million plus lang ay napakatagal pa nilang i-approve at marami pang mga interrogation. So parang napaka-unfair naman dito sa Vice Presidente na nagtatrabaho ng maayos at kitang-kita naman yung mga project niya doon sa kanyang mga page kung saan napupunta yung bawat sentimo ng pera ng taong bayan. And here comes, ginigipit nitong mga makakaliwang grupo itong budget ng OVP na sa tingin ko ay kalabisan at kabastusan na.